Te, magkano po yung palamig niyo?
Magkano ba mga palamig? Di ba limang piso? May nakita kang sampung pisong palamig? Oh, King ina mo?
Ang yabang naman nito.
Wala ka nag...
Sorry naman nito. Hindi, di ba, hindi ba puno?
Ah! Pwede bawasan ko ng konti. Ayoko nagre-reklamo sa akin. Kayo mga estudyante kayo, mga, mga kupal kayo.
Ano yan? Okay na po.
King ina mo, wala akong panukli sa ano.
Hindi na uhaw na po ako, nauhaw ako.
Hindi, wala akong panukli.
Oh, bayad.
Ah.
Uy, nalaglag!
Ay! Sorry!
Bakit mo kasi tinututok dito? Di ba lalaglag talaga yan? Anak na... Ano ba naman yan?
Puro kasi cellphone eh.
Burger sa akin. Nay! Labog ka! Antay muna ng mga break time ng mga kupal na estudyante.
Uy, ako,
Uy, putang, ako muna!
Uy, ako muna! Uy! Uy!
Psst, hoy, huwag kayo mag-uunahan.
Uy, ako muna!
Ano ba?
Uy!
Hindi ko kayo pagbebentahan.
Uy!
Kuya, doon ka sa dulo. Ito mo na mauna yung pogi.
Uy, nauna ako, nauna ako.
Mu- Mukhang burat ka nga.
Uy, nauna yan!
Doon ka. Ito mo ng pogi.
Ako muna, pre, ako muna.
Hi!
Hello po, te. Te, magkano po yung palamig niyo?
Magkano ba mga palamig? Di ba limang piso? May nakita kang sampung pisong palamig? Oh, King ina mo?
Ang yabang naman nito.
Wala ka nag... Common sense na lang. Ano ba?
Oo na, ito na. Ano, ito pineapple.
Ilan?
Lima lang, lima, lima piso.
Ano?
Gogo kinam... Uy!
Hindi ko kinamay. At the first place,
Ay, sandukin mo!
Wala akong panandok?
meron ako manandok pero ayoko siya gamitin. Tinatamad ako.
Ang ina nito.
Yung toray naman eh.
Oh!
Oh, bayad. Itong ano kina, may malinis pa kaya to?
Bilis, bilis.
Ako naman, ako naman. Pabili nga po ng ano, ng grapes ito. Dalawa po.
Saan dyan?
Grapes po, dalawa.
Huwag mo nang ganun-ganunin. Hindi to video karera.
Isang turo lang po, hindi, hindi naman ganito eh.
Ilan?
Dalawa po.
Bakit dalawa? Ikaw lang mag-isa.
O sige. Eh sige po, dalawa, tatlo, tatlo na lang po.
Naku, napakadami. Mahirapan ako magbitbit. Isa na lang. Anak ng tek.
Hindi, si Sean, delivery ko yung kap ano din eh, yung kapalit ko sa kabilang room eh.
Hindi dapat sinama mo siya.
Hindi pa niya break time eh.
Wala akong pake.
Tore yun. Tore naman nito. Hindi, hindi ba, hindi ba puno?
Oh. Pwede bawasan ko ng konti. Ayoko nagre-reklamo sa akin. Kayo mga estudyante kayo, mga, mga kupal kayo.
Ano yan? Okay na po.
King ina mo, wala akong panukli sa ano.
Hindi na, uhaw na po ako, nauhaw ako.
Hindi, wala akong panukli.
Ang pangit naman na ito magbenta.
Limang piso lang yung palamig, tapos babayaran mo ako ng ano? Isang libo?
Eh, binigay sa akin ng mama ko yan eh. Ganyan, ganyan baon ko eh.
Eh di ikaw na R K?
Uy, ako na!
Rich kid yarn?
Te, bilisan mo, te. thirty minutes lang break time namin, oh. Um, ito na lang, grapes.
Ano ba yun?
Limang piso lang. Sige na!
Uy kuya, wait lang. Huwag mo akong mamadaliin ha.
Eh, tara na, pumasok na tayo.
Sige mo, maglalaro pa kami. Uy!
Hello, honey. Honey Bunch?
Kinilig ba?
Uy!
Ano, wait lang. Ano ba?
Ano-ano ba? thirty minutes lang break time namin, oh.
O ano, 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 ano ba bibili mo?
Ito nga, grapes limang piso.
Tapang niya, ang tapang niya.
To, to.
Ikaw kuya, wag mo, hindi ko gusto yung tapas ng anong puking ina mo ha.
Kung sinanto mo, tapos na.
Sundukan mo na kasi yan, te.
Bisan mo. Wala ka na.
Uy, tara na, nandiyan na si ma'am!
Oh, dinaliri po.
Oh, edi alis eh.
Ulitin mo yan!
Edi alis eh.
Oh, bayad.
Uy, nalaglag!
Ay! Sorry!
Bakit mo kasi tinututok dito? Di ba lalaglag talaga yan? Anak na... Ano ba naman yan?
Puro kasi cellphone eh.
Uy! Ba't kinaukaw?
Bakit niya... Kuya, dapat dito mo kasi ipapasok sa akin. Dito, dito.
Sorry, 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 sorry.
Wala, nahulog yung barya. Anong gagawin ko dyan?
Sorry, sorry, wala nakatingin eh.
Ano ba yan?
Grabe talaga mga bata ngayon, no? Ah, ano, ako nga pala yung gwardiya dyan. Sa ano, bago.
O ano, ano naman?
Baka pwede mahingi yung number mo.
Gago, kinikilig!
Ha?
Number mo.
You know!
Bakit?
Ano kasi, napakaganda mo eh. Ayun, oh. Sige na.
You know! Kinikilig si Inday!
Grabe si Inday!
Kuya, kuya, huwag mong gaganyanin. Ang tahimik ang buhay ko. Huwag mong guguluhin. Ano, papasok ko lang para wasakin yung puso ko.
Hindi kasi grabe, ano, yung card na ginamit mo sa akin.
Ano, ginamitan ko kasi siya ng G L card.
G L card.
Ano yun?
Ganda lang.
Ay, baka may ganda!
Uy, grabe.
Day, sa labas nila ka, Day!
Uy, maganda. Uy, grabe. Kinikilig ako. Pakisa ko.
Uy, gusto ko!
Ano ba?
Hindi, pahingi na lang muna ng number mo.
Bakit? Para saan?
Ano, gusto kita ano eh, text mate eh.
Ito, tangina na itong gwardiya na to. Alam mo siguro na biyuda ako.
Ay, di ko alam. Akala ko nga ano eh, parang kang dalaga eh.
Bakit naman?
Ayun o.
Oh, ang ganda mo, ang ganda mo, sexy mo. Ayan oh.
Sexy, sexy ba yan?
Uy, mamay nalandian!
Grabe.
Oh, may estudyante po.
Uy, meron pa dito sa likod, oh. Bilisan mo na dyan niya.
Oo na, wait lang. Huwag mo ko babastusin, ha?
Tsaka, hindi ko babastusin. At saka baka pwede, ano, makiutang muna ako sa'yo. Lista mo na lang.
Tungo na sa kanya, di ka agad.
Oh, si Inday talaga. Inday toppings eh.
Sa kanya, libre. Sa amin, bayad.
Bakit?
Sinasandok niya pa sa amin, ano?
Kinakamay-kamay.
Thank you.
Iba yung titig niya, paro.
La! Ano ko?
Uy, iba yung titig, oh.
Ano?
Love you!
I love you too. Ang bilis mo, kuya. Talagang gwardiya na to.
Oo na, ito naman, mabili naman.
Te, pabili ako, te.
Ano yun?
Malamig yan.
Hmm.
Ano yan, magkano yan? Five.
Sagutin mo yung tanong mo.
Five.
Oh, five. Lahat ng palamig dito, limang piso.
Pabili ako isa, te.
Huwag niyo na paulit-ulitin.
Sorry, te. Isa lang, te. Ito, te. Oh.
Ito, ito mismo, ito yung gusto mo. Yung chicken.
Huwag mo kinaukaw.
Tinuturo.
Pilosopo ang buta.
Kanina ang bait kinikilig, ngayon ang sungit.
Isa lang, te.
Eh, napost na yan eh.
Ano naman?
Ilang beses nang dami ng reklamo dyan.
Sigurado, sigurado ko masarap yan, ha.
Uy, punong-puno.
Ang tagal, ang tagal!
Yun.
Uy!
Oh, punong-puno.
Ito po ba ito? Yun.
Sampung piso. May sukli kang lima.
Lah.
Opo, tama, tama.
Ah, bali dos. Tapos wala kasi akong barya.
Tapos, may tres, may tres pa ako.
Ito na lang, candy.
Uy!
Candy yan.
Ba't kaya hindi, te? Marunong ka man.
Wala akong barya, kuya. Di ba?
nineties, nineties pa yan ah, nineties pa yan yung ano, sa mga candy.
Baka magagawa pa ganyan eh, no?
Uy, tara na, tapos na. Tara na, balik na.
Tara na, tara na, tara par.
Re- reklamo natin sunod yan.
Hindi reklamo nyo. Kuyang guard, ang bilis mo naman tumawag. Gago.